Hindi. Bad news. Hindi matutuloy yung date natin sa anniversary natin. Yung pera ang gagamitin sana natin, nagamit ko, naipadala ko sa magulang ko. Okay lang ba sa'yo sa sunod na lang? Hanggang kailan mo ko ka balang iwasan Hindi kita inihiwasan. Ano ba yung pinagsasabi mo? Babawi ako sa'yo sa sunod. Bakit hindi ka nabusay sa'kin? Sa Masaya ako sa iyo. Anong pinagsasabi mo hindi? Pinagsawa mo na ako? Anong sabi mo pinagsawaan? Hindi ka naman makakaintindi. Pinaasa mo lang ako. Pinaasa mo lang ako. Pinaniwala alam kung mahal mo ako. Ah, grabe ka naman. Hindi ka makakatulong. Pansarili lang yung iniisip mo. Hindi ka mapakiusapan. Siguro hindi mo mahal mga magulang mo. Kaya ganyan ka. Di kita. Pero kung di Ang uwi mo, hindi na maging masaya ka sa mga nagawa ko, dadramahan mo pa ako. Ang mo mga ganda o ginagagaw ng mga tao mahal ko. Di hmm, ko na. Di. Huwag kang mag-isip ng ano pa pa. Ang pag-ibig ko sa'yo ay magbabago kailan pa man. Kahit anong mangyari, gumunaw man ang mundo, ang pag-ibig ko sa iyo hindi magbabago. Me, sana naintindihan mo ako. Kung susuportahan mo ako sa pagmamahal ko sa magulang ko, kung ano yung pagmamahal ko sa magulang ko, ganun din yung pagmamahal ko sa iyo. Kung ano silang kahalaga sa akin, sa akin. Tama na yan. Huwag ka na umiyak. Kung talagang hindi ka mapigilan, sige, ituloy natin. Pero, gastos mo. Hindi ka naman kasi nakakaintindi. Hindi ko alam kung anong isip mayroon ka.